Good morning! For today's video, ayan, nag-i-snow, baka hindi kami matuloy. Mm. Sobra. Magpa-farm, magpa-farm sana ulit ako, pero sana naman matuloy. Kung matutunaw pa to ng snow. For today's video, pangalawang araw ko sa aking farm. Ayan. Ay. Snow, snow. Ayan. Manipis lang naman ang snow, hindi naman masyadong makapal. Dito kasi sa Ansan talaga sobrang kapal ng ano dito. Ma ma-snow lagi dito. Itong lugar na to. Snow, snow, snow kayo dyan. Ayan. Snow na naman. Sana kami ay matuloy.
Sige, te. Tama ka?
Ayan, sa wakas natuloy.
Parang ipapababa.
Kahit na may snow, matutuloy yung aming farm.
Parang ipapaano.
So, siguro, antayin lang na matunaw yung snow bago,
Kailan daw tayo magkano daw?
bago kami mag-start.
Before twenty. Gusto nga niya, mamayang gabi, doon na tayo matulog.
Kahapon, nag-start kami ten o'clock na. Ayan, nandito kami sa...
Kailangan pang ano. Ang dami ng gamit. Sofa.
Ayan, diba? Ang puti. Ang puti dahil sa snow.
Kasama-kasama kami ni ano kanina doon. Saan banda? Kaya sa Doon sa lakad.
Wala. Kasama. Ang keto kang lagi kay alba na lang. Na may kisok diri. Kisok man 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 bawal na na. Dili na may susunod na apple.
Kahapon naka-start kami, mag ten na yata yun.
Hmm.
Oh, please.
Nga gaon baon na ko imong number para hindi na ako mga amiga.
Ipag-isip na dad kay hindi mag ano ko dadalay ako.
Laban, laban sa farm <laughs> kahit may snow.
Laban lang. Oh. Para sa pamilya. Sinanay tuloy na natira doon. Sumama si ano, di ba? Si ate ano? Bago? Joby?
Dito.
Ha?
Dito. Yung bago?
Yan. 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 Tama rin. Ano?
Kasi
No.
yan, gunitan ang plastic tapos ilabas yung dahon.
Bato. Hindi naman alam na may bato.
Yan. Ganyan yan siya.
Pagbutan ka agad.
Yan. Sadyang tinatanggal yung ano, yung yelo, yung snow. Kasi may snow eh. Yan.
Te, te, may isang pala ako sa bag.
Bigay mo kay ano. Saan na ba yun? Ayun. Itabi, itabi mo para ano, sa sunod.
Te! Hindi, ang laki.
Ayan. Ganda ng view.
Pag ano sa bahay lang, hapon na ako kakain.
O pag, pag sa bahay lang, pag tambay lang, dapat tipid-tipid. Kasi walang income.
Gugutumin pa rin ako. Masyado kaya kung ginugutom mo.
Akala ko gutumin ba pag siyempre hindi.
Kahit kain tulog lang sa bahay,
Break time.
Siyempre hindi ka
gugutom pa rin ako dyan.
Sige. Break time, break time, kape-kape.
Ha?
Ana, mga magdala ko.
Ah, ano na?
Ayan, para isama ko kayo sa aking vlog.
Sabi lang, pilak itlog nila.
<laughs> Yung aking uh, Haler Vlogs.
Malasado na naman to, no? Ayaw mo nun, pampalakas yung malasado.
Ano naman yun? Yung sinabi mo.
Ay.
Dahil nag-snow kaninang umaga, ayan, putik-putik. Oh. Ganda ng braso. At ang paa. Yan. Di bali, pagkatapos nito, four thousand pesos din to. <laughs> Hindi mo to kikitain sa Pilipinas. Alas, <laughs> hanggang alas singko.
Isang buwan pa.
Diyos me. Diyos ko po, magkano lang ang rate sa atin ngayon?
Kamo na.
Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. <laughs> Hello vlogs! Welcome to my YouTube. <laughs>
Kami kay itlog ulo na lang.
Ayan yung ginagawa namin, oh. May plastic siya. Bubutasin lang yung plastic para ilabas yung dahon. Ganyan. Ayan lang siya, ganyan. Yan. O, diba? Literal na farmer. <laughs> Literal na mga farmers. Gusto ko nga mahanap sa Pinas yun eh, yung seasonal farm, kung saan nakapag-apply. Sa L G U lang daw yun ng bawat bar-, bawat bayan eh. Sa,
Marami te sa amin sa Pampanga.
kung nga daw sabi, sa amin kasi wala, eh, Bicol ako eh.
Ako, L G ako na apply te. Hindi te, kasi ano, parang
Ha?
Pero Tarlac.
naano na sila kasi
Oo.
Pamindanao, pumunta kami ng Tarlac.
Maraming run away.
Yung iba te nagti-T N
T N T na, nagti-T N tumatakas sila, kaya yung mga ibang gustong pumasok dito hindi makapasok.
Oo.
Yung kasunod ba nila?
Hmm.
Kaya nag
Ngayon sabi daw ata ano, parang D M W na ang gaga-, ang magmamanage, hindi na local.
kasi ang dami nag-T N T kasi daw, uh, ano yung bayad nila, mura lang daw, mura yung bigay nila.
Kasi naman, laking kaltas nila.
Kasi nga, ang problema nga doon, ang ginagawa kasi ng ano natin, imbis ba na makatulong, no?
Ano to, Michelle?
Laki daw ng binabayaran, no?
Correct. Daming mga buhaya.
May Vicks ako gusto mo. Vicks.
thirty-five lang.
Cutting ko.
Yan.
<laughs> Ako, <laughs> ako yung bago medicine kit.
Maanghang kasi ako. Oo, mas maanghang yung Katinko kaysa dun sa ano,
Cutting ko.
Meron sabay ka dad.
sa Vicks.
Biogesic.
Pero mas maganda naman yung Katinko.
Buti ka meron.
Ay, maganda ang cutting ko, be.
Oh, ito flower ang dala ko.
Sa totoo lang. Mm-mm.
Ikaw kasama niya pero sa gabi te.
Ako yung, mm, cutting ko at saka yung Efficascent oil hinahalo ko kapag sa gabi yung nanakit yung mga binti mo. Yun lang pinanghahaplas ko. Pag nag-edad daw ng forty, yun na daw ang pabango eh. <laughs> Ang perfume ng...
Mm.
Ay! May ilog.
Nagre-reels te.
YouTube.
Awasin. Vlogger si ate.
Lalo na, kaya
<laughs> Nakakasahod naman.
Subscribe.
Talaga, te?
Hmm.
Sa TikTok, te?
Sa YouTube.
Ah, pero sa YouTube?
Mas maganda sa YouTube kaysa sa Reels. Ang Reels, ang dami-daming restrict.
Murang sa YouTube. Tagal din naman sa YouTube.
Ano bang ano ng vlog?
Sa TikTok, te.
Ano ba mag-vlog?
Yung TikTok ay hindi magagamit mo.
Wala lang, ganito lang. Ayan, break time, lunch time. Dito kami kumakain kahit lang sa mga tabi-tabi. Ayun, oh. Yun. San-san lang kami magpwesto ba na parang kumain. Yan, may tubig na. May ilog dito. Ayun din yung ibang grupo. Oh. Oh. Puno ng ano, naglatag ng banig.
Gobi! Magsunog tayo dito! Magsunog! Tingin ka ng kahoy. Dito!
Yan yung ginagawa namin. Ayan. one, two, three, four, apat na na plat na naman ang nangyari namin. Yan, napakalawak ng ano. Nandito po kami sa bundok. Ayan.
Ito, pwede na. Tik naman dyan na pagsaboy.
Yan. Magsisiga kami para mainitan. Magsisiga para mainitan. Meg, oh. Kaya yung aking lamig ng mukha ko. Pula na ng mukha ko. <sighs> Ay, ang ganda. Ang ganda ng view dito, oh guys. Oh. Andito kami sa gitna ng bundok. Oh. Ayan yung mga kasama ko. San-san lang mga gilid-gilid pwedeng kumain. Ayan, nakikita nyo guys ang aking braso. Mm. Ganyan karumi. <laughs> Putik-putik yan. Oh. Tingnan niyo yung aking attire. Ay, putek. Oh, itong aking upuan, nakadikit na. <laughs> Ah. Parang ang ano, ang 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 clear lang ng skin ko pag malamig, oh. Ayan na. Magsiga na para mainitan.
May cola doon, ah. Mag-ano kayo doon?
Kula-kula. Yan, nagsiga na para mainitan.
Ay.
Hmm.
Nanigas yung kamay ko, ya. Ay, masunog na yung mga...
Uy, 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 uy.
Naunsa ma... Naku po! Grabe, ate.
<laughs> Bilis makapagsiga.
Maganda dito pag summer. Kay oh.
Oo, no?
Tapak-tapak ka lang dyan. Mm-mm. Sarap.
Galing sa bundok yan, di ba?
Mm-mm. Mm-mm. Fresh.
Sarap. Sarap ng ilog.
Ayan. Natapos namin. Dahil pinalo kami ng ulan. Ayan si Day. Day. Tas, saan ka man, Day, sa Pinas, Day? <laughs> Saya ka, Day. <laughs> Ayan.
Shout out, shout out ko sa Lorito Agusan.
Oy, guys, shout out mo.
Shout out ko sa Lorito Agusan del Sur.
Ayan. Shout out dyan sa mga agu- taga Agusan del Sur. Taho ba na ang ano? Bunga. Yan na. Tuwad-tuwad na kami, be. Ah. Wala na ulan.
Dadabaw?
Pambihirang alamang oo.
Anong gagawin?
Doon daw, lipat daw.
Dadabaw?
Aywan. Pambihirang ulan to. Ayan si Sajang Nim.
나도 지금 자꾸 좋았던다.
<laughs> Hamon ni. Ah. Dito na tayo, Dan.
Tawid kaming bakal. Dandahan. Hmm. Ay, sumabit ang puwet. <laughs> Sumabit yung puwet ko. Saan daw? Ano gagawin natin? Hala. Saan man ta? Kasi maaga namin natapos. Pinaspasan eh. Dahil dumaan ang ulan. So, nagpaspasan kami.
May mga anino nga dumaan.
Grabe.
Meron talaga.
Ano, pinakinggan tayo pagkayari.
Pagkayari, biglang sumikat ang araw eh.
Anino na dumaan.
Ha.
Bagal niya, sabi niya.
Paghirapan nyo yan. Lipat kami.
O kayo muna uminom doon sa tubig doon.
May ilog. Oh. Sana all nakabuta. Hindi kami makadaan dyan. Magtinikling tayo dito.
Ano, sa wedding kami. Pwede mo din. Ang ganda naman maglugod dito.
Up!
Yung may bumukol, yan na yun.
Pagkagayang lupa, ganito.
Ganyan lang.
Oo. Oh, tapos yung mga sumikat
Doon sa magkakabilang gilid.
Ah, doon tayo daw, sa kabilang gilid.
kayo. Mga gilid-gilid lang. Oo. Ganyan lang.
Ayan, dito na naman kami gagawa.
So, mga sila. Ga, ano eh? Lang yung, yung ganito dun eh.
Oo, sa damuhan.
Mapukol yung sibuyas.
Bakit ginagawa niya para tanggalin ng lupa? Hmm?
Hmm, tanggalin yung lupa sa kanal.
Ayan ang gagawin natin. Tanggal na. <laughs>
Hmm.
Diyan sa may ilog.
Ay, kasi ako.
Parang Chinese garter man to.
Tumatagilid sana ako, may puwet nga pala.
Break time! Ayan ang mga farmer. Maagang napatapos. Alas kwatro lang. Alas kwatro lang kami tapos na. Tapos na lang mag. May bonus kami kasi maagang natapos. Alang bakas ng snow.
Thank you guys. Maraming salamat sa walang sawang support kay Haler Vlogs. Ayan ang aking part two sa aking pagpa-farm. Um, kahit na sobrang lamig, may snow, kinaya naman ni Haler. Sayang din kasi ang tambay sa bahay. So, racket-racket din pag walang pasok. four thousand pesos din yan sa Pinas. Ang trabaho na eight to five. Thank you!